Hindi, alimango.
Alimango.
Kumuha tayo alimango.
Alingango.
Alimango. Alimango. Alimaw. Alimawngo. Kung may mga itlog na pink pink. Yan, meron yan.
Oh, marami yan dyan.
Yan, ang dami niyan. Naanuan lang yan eh.
Ha?
<laughs>
Ngayon, laki, no?
Sana hindi na luslos yan. Last na eh.
<laughs>
Pitikay mo yan, takbo yung kambing na yan. Subahan ka, hype na yan.
Nanunuwag pa naman yung mga yan.
Oo.
Ayun, oh. <laughs> Ay, nagago.
Tol, kwintas mo yan.
Ikaw, no?
Doon tayo sa kangkong naman.
Ako pala yun.
Ha? Yung.
Lalaki yun.
Kapon?
English speaking eh.
English speaking.
Yun eh. Yung may sombrero yun.
Dito tayo baba.
What's such a chocolate to the happy?
Saan tayo baba? Doon, ha?
Doon sa kabila.
Saan? Saan kabila? Saan kabila?
Dito sa kangkong.
Huwag tayo dun ha, puta mamaya may mapako na ron. Puta.
<laughs> May pinaganoan ng bubog, no?
<laughs> Tuloy tayo.
Saan? Diyan sa gilid?
Sino yung may yero?
Ay, wag dyan. Ba, dito pa tayo mamatay. Mapasama tayo kay ano.
Setan.
Subok, Noy.
Yeah. Tara.
Fire.
Batol. Pero balik na lang kami ha.
<laughs> Kupal. Ito, madami rito itlog, oh.
Makapakay pa to. Di
Kuha mo namin ng koholis. Bandang huli, wala pala rito, no?
Di makita, puta.
Ha? Di makita, eh.
Di makita.
kita yan.
<laughs>
Ano kasi mo ha?
Mahirap na. Wala na, baka meron talaga, eh, no?
Oo. Oh,
No look kung mangyari dyan.
ah, wala man ng cobra sa tubig eh. Ang cobra, di kanya, no?
Alam mo kung anong pangalan, pag yung, anong pangalan ng ano sa tubig? Slick fish.
Oo.
Snake ba?
Parang marami pa yung kanina, eh, no?
Hindi, marami pa talaga yan. Nalabulabog lang kasi natin yung mga natapakan natin eh. Doon, sa dulo tayo. Wala pa tayo.
Hindi, wala na yan dyan. Wala namang kangkong dyan, eh.
Meron yan. No. Wala. Yan, oh, magiging.
Ilaban na yung maliit, tol.
Palutang eh.
Yan, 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 yan.
Kita mo, walang diaper, no? Ay, butete, oh.
Dahil butete dito, no?
Hmm.
Sa dagat, bupepe.
Bupepe.
<laughs>
Gami, gago, nakalib tayo.
Ah, nakalib pa tayo?
Oo. Oh.
Kala ko nakalib. Putang ina, nakalib pa yung ayos na yan.
Kalib yan.
Sabi ka naman.
Bay tila wala.
Ano? Ano? Kita ko na nga dito. Ano? Aga akong buwaya pala, no?
<laughs>
Ilalim ng tubig dyan. Ha?
Doon sa kabila tol, oh, may kangkungan doon, oh. Ah, putang ina, may sugat pa man ako sa paa. Doon, oh, kabila, oh. Doon, doon, oh.
Sige, una ka.
<laughs> Sigurista.
Hindi, ayun, tol. Yun. Kunin mo.
Saan?
Yuko ka.
Hindi matatakbo yan, eh, gagi.
Buhay.
Buhay yan. Diyan, marami yan dyan.
Uy, natapakan ako. Tae.
Iitim kasi yung ano eh. <laughs> Puta, tepok na.
Hindi, lumabo kasi.
Kaya, sabi, parang labo na rin dito. Ito, marami rito tol, oh. Ayun, oh. Pag ganun tayo, tag-iisa. Ako dito. Isa sa gitna, isa ron. Ha? Sige, ako dito.
Nakita mo lang meron yun sa gilid eh, no?
Oo.
Malalim?
Wala, babaw lang.
Natakot ko sa sarili ko. Hindi sumabo kasi.
Kagi tol, sabi na ka.
Yan, ano, nahanap ko nga. At, di mo na makukuha sa ano yan.
Isa.
Di mo na makukuha, makikita sa gitna. Sa gilid na lang yan, labo ng tubig eh.
Puta, lumalalim ah.
Ay, oo ano.
Bakit?
Biya.
Anong biya?
Biya yun. Dumidikit kasi sa mga may halaman eh.
Ang tapaan ko na oh. Patay ni iba eh, no? <laughs> Upal.
<laughs> Oh, kupal ka rin, sabi oh.
<laughs>
Gago. Hindi nila alam, taga Manila tayo ah.
Manila bay.
Manila ba yun?
Ang tatapaan ko na. Oh, puta, may ano pa rito ah.
Okay? Omang yan, tol.
Ha?
Omang.
Umang.
Oo, omang yan.
Wala, wala laman. Oh, wala laman. Tara, doon tayo sa may kangkungan, no? Balik.
Kanina?
Oo.
Tara, naglabasan na yun. Doon naman tayo. Hindi na natin gano'ng makita dito eh.
Yung aso.
Ano, may diniliver na.
Ha?
May diniliver na.
Kaya nga eh.
Wala kayo nakuha?
Meron.
Nga, puta na, mapupuno na agad kito, per.
Sali mo na.
Mamaya na. Ba't nga, binidyo mo na eh.
Ito, no? Umang. Ito nga.
Wala yan. Patay na yan. Tuyo na eh. Why?
Wala yan dyan. Mabaw na eh.
Lalim na kamo.
Malalim na yan dyan eh.
Tara, Teper.
Shh! Uwi, uwi. Doon, doon, doon. Shh! Uwi. Ay, kayo? Ha?
Tanga na, pakyo.
<laughs>
Sabi ng aso, pakyo. Hindi ka man taga dito eh.
Nag-ano-ano ka pa. Angas-angas ka pa rito ah. Ungas. Yun meron dito.
Kasi pa, ano pa kayo dyan?
Tayo sa gilid oh. Kasi lalabo kasi kagad eh.
Hmm.
Dito lang naman lalabo eh.
Saan tayo galing kanina?
Oh, dito rin tayo galing kanina.
Yan. Yun. Uhol. Yan. Taas mo yung paa mo, tol.
Ha?
Taas mo yung paa mo.
Parang di lumabo, no?
Oo.
Ayun, nagbaw na.
Yan. Kuholista. Rigo. Ah? Kumuha na kasi kami kanina rito eh. Kaya ano eh.
Ha?
Kumuha na kasi tayo kanina rito. Kaya na, wala, naubos na.
Ano pa nga? Hindi mo natin dito naman.
Yan.
Alasan mo yung mata mo. Yan o. Laki o.
Damo, gid.
Tagit. Tagit ba ron?
Bubulabog yung tubig eh. Yan oh. <clears throat>
Tapos, salat-salatin mo.
Kaya.
Sarap mo nga yung ano. Kepyas yan, kita mo na yan.
<laughs> Kupal. Nakalay pa naman tayo.
Tayo ng kalabaw.
Ha?
Tayo ng kalabaw.
No? Ano yun? Hawiin mo to. Oh, jowa na naman, oh.
<laughs> Jowa na naman, hindi niya. Oo nga, no. May pamilya ka na naman pinaghiwalay, ah.
Wala na. Wala na. Konsensya na naman ako niyan, mga yan.
Wala mamaya pag November 1.
Multi, ah. Sila nagmumulto, ako nagmumulti.
<laughs>
<laughs> Yan oh, talo. Kita mo to?
Yan, ang laki, oh.
Automatic.
Dalawa yan, ah.
Nako.
Jowa, ah.
Jowa na naman. Kita mo to?
Ganda pala hawiin, no.
Nangunguha kami nito, nila Ate Cindy, Ate Ningting. Doon sa bundok. Doon, kila Perdalin. Taas doon.
Nung araw.
Oo. Wala nang patay-patay.
<laughs> Rekta agad.
Oo, alagaan lang.
Ang dami na, puno na yung sa kanya, oh.
Mamaya ko kayo.
Eh, dumikit ka dyan. Ano? Tayo na. Butete, oh.
Butete, dito. Sa dagat.
Butete sa dagat.
Butete.
You know? <clears throat> Walang laman. Oh, my. Laki, oh.
Tol, kaya mo na yan. Nakakaya.
Dami na nambag ko ah.
Nakakaya naman sa nakuha mo.
<laughs>
Yan oh, kita mo to.
Ano pa isa tol oh. Ayan ang laki oh.
Dalawa yan, tol.
Puro patay ah. Uy, putang ina mo, talas. Talas pala ng ano na to oh.
Madam mo.
Oh!
Madam mo.
Tapos na ba yan?
Ay, sorry, sorry. Kala namin kasi hindi pa tapos eh. Si Madam oh.
<laughs>
<laughs> Madam mo yan, Loy, no? Madam mo yan.
Madam.
Wala na.
Wala na, dumating ka na eh.
Sabay na natin to patayin.
Matik yan. Hindi, papilahin mo muna yan.
Ay, bagay, no?
Puta na yan, isa lang yung ano dun eh. Lagayan eh. Paunahin mo muna yung first.
Ito.
Huwag mo antukin. Pumunta nga tayo dito para magsimangot si Luis eh. Hindi magsaya eh, no? Saan punta? Pupunta kami ron, babatibot ka lang eh.
Sunod niya si Luis.
Sundan na si Luis doon. May schedule pa naman sila ngayon. Ha? Gagi, iningan mo lang yun, Loy.
Tara, okay na to. Sakto na to.
Wala pa yan, tol.
Gago, sakto na to.
Ito, hindi mo nakikita. Oh. Laki oh. Ito po oh.
Tingin, Somang.
Tama, laman. Wala. Ah, diretso banlaw.
Makasama ko, tulisan oh.